Ngayon pong Pasko, ating kamustahin yung ating mga mahal na kababayan sa abroad, mga O F Ws na malayo po sa kanilang mga pamilya. Sa kabila po ng distansya, nais nating ipadama sa kanila na sila'y hindi nakakalimutan.
Alamin natin kung paano nila ipinagdiriwang ang Pasko sa ibang bansa. Ang kanilang mga kwento Paskong Pinoy Abroad. Pakinggan natin, joining us live via Zoom mula pa sa Southern California, U S A, si Mami Lynette Padolina. Mami Lynette, good morning!
Mami Lynette, hello po.
Hello. Hi, Fifi.
At syempre, kasama rin natin si
Hello, everybody.
Mm-hmm.
Mami Miles Cruz.
Merry Christmas.
Merry Christmas! Kasama rin natin si Mami Miles Cruz mula sa Northern California, U S A. At si Mark Munar all the way from Doha, Qatar. Good morning! Merry Christmas po sa inyo!
Merry Christmas!
Maligayang Pasko.
Ayan. Kamusta naman po dyan? Kasi hindi pa ata sila, ano, ano na ba, ano na bang, iba-iba tayo ng oras, ano? Iba ang oras sa Doha, Qatar, iba rin ang
Oo.
Yep.
oras sa, sa may, ah, California, U S A.
Sa Doha, Qatar yata, I think it's already twelve or one.
Ah,
Oo.
It is to almost it's three
twenty-four pa lang kami.
Mm.
o'clock na. Bispiras ng Pasko sa amin.
Bispera sa U S.
Ah, okay.
Okay, um, siguro unahin natin si Mami Lynette and then si Mami Miles, tapos si Mark.
Oo, mamayang gabi pa yung ano.
Mm.
Paano niyo sineselebrate ang Pasko dyan sa bansa kung saan kayo naroon ngayon? Mami Lynette.
Actually, um, we celebrated in three places. Um, we have a couple of homes in Southern California that we actually have gatherings with friends and family. And then we also have a home in Las Vegas that we also have different set of friends that we get together. But uh, at the same time, we don't really forget about sharing our blessings sa ating mga kababayan sa Pilipinas, which is in my hometown. We have the act of kindness and gift giving for the people with disabilities.
Ayun.
So that's actually, uh, in short, that we do.
Mm-mm. Friend ko yun si Mami Lynette eh. Oo. Talagang ganyan talaga mga gawain ni Mami Lynette lagi. How about you, Mami Miles?
Ay, ako po ay ang ah, pagdiriwang po ng Pasko because I am a caregiver. I celebrate it with my ah, patient or with my client kasi ah, wala pong ano, wala pong holiday dito pag ikaw po ay caregiver, kailangan mong pumasok.
Mm.
So I celebrate Christmas. Actually, bukas ay celebrate po ang Christmas with ah, with ah, my um, with the patient that I care. So ako po ang magluluto ng kanyang dinner and then we will uh, eat together. And that's how uh, Christmas is celebrated here in the U S or in California. Pero sa Pilipinas po, kasi uh, na- namudmud na po ako ng mga pangregalo.
Wow!
Sana all.
<laughs> Kanina po.
Baka pwedeng umabot dito.
<laughs>
<laughs>
Oo.
Oo, abangan nyo na lang yun sa inyo dyan sa Channel four.
Wow!
Oy, thank you po.
Hindi, yung kanina kasi party, ah, party na sa Pilipinas ng aking family dyan sa Taytay Rizal.
Uy, biro lang po.
So actually, namili na ako and then I send it uh, there.
Oh, malapit kay Audrey. Mm-hmm.
And nagpa-raffle na ako ng ah, around ah, thirty raffles.
Wow.
So, and then ah, video call lang din po. Kasi malayo eh. Ah, it is ah, the fact that ah, kami pong family, kami, ako po ay ah, kami po yung ah, sabi nating ah, diaspora of ah, Filipino family na kung saan ako po nandito dito sa Bay Area, yung aking daughter works in the Philippine Embassy in Vienna, Austria, at yung aking husband ay nandiyan dyan po sa Pilipinas.
Mm-hmm.
So three zones po ang magkaiba ang pagdiriwang ng Pasko. Kaya that's how I celebrate Christmas here in the U S.
Ayan, talagang sharing, talagang ah, mapagbigay si Ma'am Miles.
Ayun.
Ano? Eto naman, Prof, ah, kaibigan ko to, si Sir Mark na nasa Doha, Qatar ngayon.
Yes. Si Mark, oo. Oh.
Ah, s- ah, Sir Mark, kamusta naman ang ah, inyong celebration dyan ng ah, Pasko?
Hello, sir. Yes, good morning. Good morning sa lahat. Um, alam mo naman dito sa Qatar, it's uh, like um, medyo conservative ang, uh, ang ating environment because it's an Arab country. But when you are in the Filipino community or within your family, um, it's more on intimate uh, celebration for uh, Christmas. Just like personally sa family ko, uh, ako lang, asawa ko, at yung dalawang anak ko, we celebrated by having a, a Noche Buena, kumbaga, and we ate together.
Mm-hmm.
So, yun lang ang ano sa amin, ang ginagawa namin dito para sa amin. Yung mga iba naman na mga kababayan natin dito, uh, what they did is nagtipon-tipon sila sa mga lugar kung saan sila pwede. So, uh, I think there is no such a big uh, difference kung ano man sa atin sa Pilipinas.
Mm.
So, we still celebrate the same Christmas as we enjoyed from other parts of the world.
So, ganun, ano, kahit nasa ibang bansa, yung pagiging Pilipino nandun pa rin. So, eto naman, ha, para kay ah, Ma'am Miles, or eto, para po sa lahat, ano po ba yung mga bagay na namimiss niyo sa Pilipinas tuwing panahon po ng Kapaskuhan?
Yes, hindi nawawala. Sige, si Mark naman ang unahin natin. Mark, go ahead.
<laughs> Actually, it is uh, my wish talaga na someday, somehow, na makapag-celebrate ako ng Christmas sa Philippines. Yeah, just recently, um, kakabalik lang namin kasi dito sa Qatar like two, two, two weeks ago. And parang nasayangan kami bakit hindi namin ma-celebrate ang Christmas sa Philippines. But meron kaming mga trabaho na naiwan dito sa Qatar na kailangan namin balikan. Kaya no choice, go back to Qatar. <laughs> So it's a wish talaga talaga na makapag-celebrate kami ng Christmas sa Philippines someday.
Ayun. Mami Lynette, ikaw naman, I know na miss mo rin ang gift giving, pero what do you miss most kapag Pasko dito sa Pilipinas?
Well, actually, Fifi, uh, to be with my loved ones that still lives in the Philippines, and also especially my help that actually continue to do all my advocacy for all these years. I want to thank them for continuously helping me, uh, actually spreading joy for the less fortunate people in the Philippines. And of course, namimiss ko ang mga pagkain, mga bibingka, at mga puto bumbong, you know, and uh, all the, the goodies of kakanin, mahilig ako dyan.
Mm.
So, uh, those are the things that I miss the most.
And Mommy Miles?
Oh yes, ah, ibang-iba talaga ang ah, pagdiriwang ng Pasko sa Pilipinas kaysa sa ibang bansa. Ah, whereas dito kasi ang simbang gabi namin dito is alas siyete. Whereas diyan sa Pilipinas is ah, dawn or madaling araw. At syempre ang namimiss ko din ah, pagdating ng Pasko ay yung ah, pakikipag ah, ah, reunion or salamuha sa ating pong ah, family, sa ating pong pamilya at saka yung ah, opening of gifts, ah, exchange gifts. Dito po wala eh. I mean, ah, of course, nagbibigay tayo ng regalo, nag-greet tayo. But then, ang ano kasi, ang ah, sa Pilipinas, talagang pag-araw ng Pasko eh, pumupunta tayo dun sa sa bahay mismo, no, ng ah, ng uh, halimbawa grandparents, nandoon tayo. And ah, nagbubukas tayo ng mga regalo at syempre salo-salo at syempre yung mga pagkain ding ah, Pilipino na tulad ng puto bumbong. Puto bumbong kasi dito hindi na hindi mainit. Eh, I mean, i-microwave mo na lang.
<laughs>
<laughs>
Yes, that's true.
<laughs> Like bibingka, bibingka, ang bibingka kasi 'di ba sa atin eh, talagang niluluto. Tapos eh, eh, dito hindi, i-microwave mo na lang din lahat.
Mm.
So, yun ang nami-miss natin diyan sa Pilipinas. Ibang-iba talaga ang Pasko sa Pilipinas. Kahit nga sabihin natin na Paskong tuyo, ay hindi ko po ipagpapalit ang tuyo kaysa sa ham dito po sa U S.
Oh, ang galing, ano? Sana naging makabuluhan ang ah, Pasko nating lahat sa ating mga Pilipino, saan man kayo sa ah, buong mundo, sa, sa Middle East, sa U S, kahit saan pa yan, gawin natin makabuluhan yung ating Pasko.
Yes. Mm.
Maraming salamat po sa inyong oras muli mula sa California, U S A, Mami Lynette and Mami Miles, at mula naman sa Doha, Qatar, my good friend Mark Munar, mula sa Rise and Shine Pilipinas. Merry Christmas! At mag-ingat po kayo dyan. Enjoy!
Thank you. Merry Christmas.
Merry Christmas.
Maligayang Pasko!